Ganun talaga mga kaidol, napakasarap. Yung kinunot na pagi, yung pinakuluan natin kanina. Ayan, gagataan ko na po ito mga kaidol. Ito na, ito na. Ito na mga kaidol. O, di ba? Ito po yung kinunot na pagi, sa tawag to sa Bicol. Sa mga Bisaya naman, sa mga probinsya, sa mga Bisaya, yun po yung ginataan na pagi. O, di ba mga idol? Sarap yan. Lalagyan po natin ng unang gata. Unang gata. Unang gata. Ito. Dami nito. Ang dami. You know. Kaya po mga kaidol, lagyan na po natin ng gata. Sarap po. Ito po yung tinatawag na kinunot na pagi. Ang gagawin natin yan, lalagyan po natin ng malunggay pagkulo niya. Bago natin ilalagay itong puro na gata. Yan, sarap na yan. Tayo mga kaidol, lalagyan ko ng malunggay yan pagkulo. Sabay natin timplahan yan. Napakasarap. Sulit, di ba? You know, mga kaidol, oh, kulong-kulo na po yung ating kinunot na pagi. Yan po, lalagyan na po natin yung malunggay. Ayan, oh. Malunggay. Napakasarap yan, malunggay. Puruan po natin ng malunggay yan, mga kaidol. You know, grabe. Sarap, kita nyo naman. Oh, di ba? Ito po yung ang daming nalilito nito mga kaidol kasi yung mga customer, sabi, ano to, gulay? Sabi, hindi po, kinunot na pagi po yan. Kasi minsan yung iba hindi nila kilala. Nakamala na gulay pag may malunggay. O, di ba? Sarap yan. Ganyan po yung pagluluto ng kinunot na pagi. Tapos, titimplahan po natin yan. Timplahan po natin yung asin. Sabayan natin timpla. Asin kasi, gamot sa katawan niya yung asin. Tapos, samahan natin ng konting. Samahan natin ng, timplahan na natin yan.
Ha? Sana na
Yun, oh. Sarap yan. Kita nyo naman. Yun, napakasarap yan mga kaidol, oh. Kita nyo naman. Timplahan po natin yan. Ah! Sarap ah. Parang hindi ko kulang pa ng asin. Timplahan pa natin.
Dalawa lang.
Sabayan po natin ng lagyan ng, ay. Kita nyo na mga kaidol, no? Napakasarap yung pagi natin. Kinunot na pagi. Lalagyan po natin ng gata. Ito po yung gata po. Yun. Ay na, nagkukuha ko. Ang gata ako ay. Wow, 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 wow. Sulit. Di ba? Sarap yan. Yung sili natin, parang masarap na yung kinunot. Oh, lahat na yan, sarap na. Ayan, oh. Yun, oh. Grabe, sarap. Oh, di ba mga idol, napakasarap yan.
Follow na kayo sa kanila.
Oh, di ba? Ito yung kita ka ni ano ngayon. Kita ka ng asawa mo ngayon. <laughs> Nagtrabaho ba yan?
Wala, sa bahay. Wala.
Ah, nasa bahay lang. Kita ka niya mamaya. Ano mga idol, oh. Grabe, sarap yan. So, ganun lang kadali mga kaidol, magluto po ng ano, pagi, ginataan ng pagi. Sa Bicol naman, kinunot na pagi. Sa lahat ng mga Bicolano dyan. Yan po, paborito po nyo yan, mga taga Bicolano dyan. Masarap yan. O, di ba? Sulit.